O kayo pong mga tinatawag na big roller o yung mga malakas tumaya sa kasino, konting ingat lang. Baka matulad kayo sa nakilala naming kalalakihan. Sa easy money o madaling pera, sila'y natukso ng isang sindikato. Practice game muna raw bago nila laruin ito sa kasino. Yun! Pagkatapos ng practice, milyong pera nawalis. Hindi lubos maisip ni Ace, hindi niya tunay na pangalan, na noon lang nakaraang linggo, meron siyang kalahating milyong piso.
Yung iba sa akin, tapos yung iba, kinutang ko na lang sa mga kaibigan para ma-produce yung pera. Parang show money lang namin, naka-display lang yung chips namin na 500,000. Ang lalaruin namin yung 500,000 lang nila. So, matalo man kami o manalo, safe pa rin yung pera namin.
Niyaya siyang magkasino ng kaibigan na tatawagin nating si Rodney.
May binibenta akong property. Nakilala ko to si Louie, tinawagan niya ako, nag-i-inquire siya tungkol doon sa property. In-offer ako ng kung gusto ko raw maglaro sa casino. Kung may friend ako na gusto maglaro, pakilala ko raw sa kanila.
Si Luisito de Asis o Luis ay nagpresenta na maging ahente ng ibinebentang bahay at lupa ni Rodney. Isang tinatawag na prospective buyer ang ipinakilala ni Luis kay Rodney, si Danny Cervantes na dealer daw sa kasino ng Pagcor. Sa larong baccarat at blackjack, planado raw ni Danny ang mga pares na lalabas kaya siguradong mapapanalo niya si Ace.
Nag-meet kami June 19 sa hotel. Nagpakilala sila mga manager ng casino. Then, in-explain nila sa amin, pinakita nila yung cards na kahit anong balasa gawin nila, same pa rin ang arrangement ng cards kahit kinat na namin. Tapos doon pinakita nila sa amin kung anong lalabas.
Pero ang pakikipagkuntsaba may kapalit na halaga.
Nga daw kaya nila kami ipanalo hanggang 24 to 32 million. Tapos 60-40 raw yung hatian.
Kinabukasan muli silang nagtagpo, hiningi na raw nila Luis at Danny ang paunang bayad.
Ang 150,000 para sa babayaran sa office na nag-aayos ng schedule nila.
Nitong nakaraang Sabado, magaganap na sana ang laro sa kasino sa malaking hotel sa Pasay. Pero nabago ang lokasyong itinimbre ng dealer na si Danny Cervantes.
Dinala kami ni Louie sa bahay sa Las Piñas. Bahay raw ni Mr. Danny Cervantes. Tapos for briefing daw.
Sa pagkakataong ito, kinailangan na raw nilang ilabas ang 300 pisong tinatawag na show money. Isang nagngangalang Mr. Alvarez daw ang kanilang makakalaban sa laro.
Si Mr. Alvarez, matangkad siya, nakasalamin, matanda, tapos may hearing aid siya. Pagdating nga ron, iba ang nangyari, pinalaro nila kami ng blackjack.
Pero ang demo, naging totohanan ng deal na.
Sinabihan pa nila kami, baka may mangyari sa inyo. Ganun. Nilaro na lang. Nagulat din kami, biglang hinatak na lang yung pera namin. Yun nga, doon na kami na-force na maglaro.
Buong akala ni Ace na hawak niya ang alas pero na-onse pala siya.
Kinalabasan sa dulo, kami natalo. Kahit na dinadaya nila, kami pa rin yung natalo. Nakuha nila yung buong 300,000.
Ang usapan, babawian si Mr. Alvarez hindi na natuloy. Sa halip, isang tawag na lang ang natanggap ng dalawa.
Mag-check-in kayo, pupunta kami doon. Kukunin namin yung 150. Tapos, dadalhin daw yung 1 million na chips dun sa hotel. Yun yung sinabi nila. Eh, nag-isip ako, yung chips bawal ilabas ng casino.
Sa halip na tumuloy sa hotel, sa NBI Intelligence and Special Operations Division sila nagpunta para magsampa ng reklamo. Sa NBI, nalaman nilang hindi pala sila ang unang nagreklamo. May kaparehong sumbong sa tanggapan 3 linggo lang ang nakararaan.
Yung modus operandi kasi nila is the same, and then yung mga, ito kasi they're using different aliases. Iba-ibang alias ang ginagamit nila. Pero may isa tayong complainant na halos parehas ang description ng isang subject.
2 milyong piso ang tinangay ng sindikato mula kina Joven, Andy at Dex. Ang demo naganap sa videoke bar kaharap ang nagpakilalang si Bobby Luna na casino shift manager daw ng PAGCOR.
Nagsulat siya ng 1 to 8 na ito ang ating laban. Maglalaro tayo sa casino at ang magiging hatian natin ay 60-40.
Makaraan ng 2 araw sa hotel naman sa Ortigas sila nagkita-kita. Kinailangan na raw ibigay ng 3 player ang 2 milyong pisong show money.
Ang usapan, show money lang yung sa amin. Sabi niya, kailangan daw ng 2 million bilang pambigay sa itaas.
Kinabukasan, wala nang larong naganap sa casino club sa Pasay. Tangay na nagpakilalang taga-PAGCOR ang 2 milyong piso ng 3 biktima.
We lost contact with them. That's it.
Ayon sa PAGCOR, peking Bobby Luna ang inirereklamo ng mga nabiktima. Itinanggi ng PAGCOR na iharap sa amin ang kanilang empleyado pero hindi raw magagawa ng mga taga-PAGCOR ang ganong modus.
Ang chips po natin ay nasa loob lamang ng casino. Pag tayo ay maglalaro, sa loob ng casino po ginagamit ang chips.
At ang peking empleyado ng PAGCOR na humarap kina Hoben, Andy at Dex, kahawig ng Mr. Alvarez na kalaro ni Ace nung nakaraang Sabado. Iisa nga kaya ang sindikatong nasa likod nito? Dininig ng NBI ang reklamo ng mga biktima. Kasama ang investigador ng plano ang grupo ng entrapment operation.
Sino bang ang area? EDSA. Check dito.
Ang 150,000 pisong hinihingi pa ng sindikato kay Ace ang magsisilbing pain. Naunang pumasok ang NBI at investigador sa hotel para kumuha ng kwarto kung saan kukunin daw ni Luis ang pera. Habang nakapwesto ang mga operatiba, dumating ang magkaibigang Ace at Rodney.
Hello? Ah, sino po to? Ay, Mr. Cervantes, opo. Sabi po nila 150, di 150 po.
Makaraan ng ilang oras, dumating na ang unang subject na kukuha ng pera, si Luisito de Asis o Luis.
Huwag kami dito. Babanatan kita. Wala, wala, wala. Wala, wala. Wala, linis na. Okay, okay. Upo, upo. Upo.
Maya-maya pa, tumatawag na ulit si Danny Cervantes kay Rodney para kumpirmahin kung kasama na niya si Luis.
Oh, saan mo dinala?
Kanila, yan lang sa may, ano dyan.
Saan?
Sa may abangan ng taxi dyan sa may Guam.
Utos daw ni Danny Cervantes, kunin ni Luis ang pera kina Ace at Rodney.
Okay.
Nakapwesto na ang lahat habang si Luis naghihintay sa kanyang kasabwat. Nang dumating na ang kasamahan ni Luis para kunin ang pera, hindi na siya nakapalag sa mga operatiba. Pero hindi pala si Danny Cervantes ang kukuha ng pera kundi si Franklin Ednalig
Pangalan?
na nagpakilala bilang Jess Tolentino na isa raw internal security ng PAGCOR.
Pero hindi raw natatapos ang lahat kay Frank. Kailangan kitain naman ni Frank ang isang nangangalang Manny.
At pinagbihis po nila ako at magpakilala daw po ako bilang Jess Tolentino na internal security sa PAGCOR.
Ang itsura raw ni Manny hawig din kay Mr. Alvarez.
Matangkad po na payat, na ang edad po siguro kulang-kulang 70, na nakasalamin na may hearing aid. Kasi bigla pong nawala yan si Mr. Manny Gutierrez. Doon na po ako nag-isip na ano ho, sindikato sila.
Umamin sa NBI si Luis at Frank na tig 5,000 piso ang bayad sa kanila ng kanilang bossing.
5,000. Yung binigyan ako panggastos.
Pinadalhan po ako ng 5,000 ni Mr. Manny Gutierrez.
Hindi rin daw sila mga empleyado ng kasino o ng PAGCOR. Kakasuhan ng NBI sina Luis at Frank ng syndicated estafa.
Ang penalty nito ay prison correctional in its maximum and depende sa amount na nakuha dito sa mga biktima natin.
Mga kapuso, tandaan po ninyo ang mga mukhang ito. Di umano'y utak sila sa pambibiktima kina Ace, Rodney, Joven, Andy at Dex. Kung may alam kayo sa kanilang kinaroroonan, ipagbigay alam niyo po sa inyong sumbungan ng bayan o di kaya sa tanggapan ng NBI. Nagsilbing leksyon naman sa mga biktima na sa negosyo man o sa sugal, huwag maghangad ng sobra at huwag mandaya para kumita. Dahil baka higit na kawalan at kapahamakan ang mangyari sa inyo.